Yo, kumusta kayo? Nung nakaraang episode ay galing tayo kay Lakatale, ang legendary toy store ng Morong Rizal. Ngayon naman ay papunta na tayo sa isang simbahan na nakatayo sa tuktok ng isang burol. Tara, samahan niyo ulit kami. Rito pa rin sa Morong Rizal.
Rito sa Morong, may isang tanyag rin na isang lumang simbahan, isa sa mga pinakalumang simbahan. Yan, ang Saint Jerome Parish Church.
Yeah.
Diba? Hindi kita kasi yung ulo ko eh.
<laughs>
Ayan. Hindi ko alam kung kailan to binuo, pero sabi ro sa history, the town dates from fifteen seventy-eight pa. Ayan. Ayan, merong rebulto si Saint Jerome. Tapos ito ang Saint Jerome Academy ba yan?
Academy, oh.
Ah, ayan, school yan. Saint Jerome Academy.
S J A. Dito ako nagtapos ng third year high school.
<laughs>
<laughs> Nilipat kasi ako ng fourth year.
Ayan, bantaan.
<laughs>
Di ba riyan ka nagdebuan eh?
Oh, <laughs> nagdibo ulit.
Akyat tayo. Alam ko meron rito ano, di ba, mga Monjah?
Oh. Alin?
Yung buto ni ano. Di ba meron rito ang buto ni Saint Jerome?
Ni Saint Jerome.
Parang piece of uh, ano yata?
Oo, meron.
Tawag rito? Yung sa arm na ilibing rito.
Siko.
Siko ba?
Ewan ko lang. <laughs>
Basta yun. Kaso, ayun, sarado ang ano ah. Sarado yung simbahan, hindi tayo makakapasok.
Sarado yung simbahan.
Pero napakaganda rito. Biruin mo, daming nagpapakasal kasi maganda yung lugar kahit ano.
Oo. Kahit di sila Catholic, talagang papasok.
Oh.
Mm.
Sulit ka pa kasal rito.
<laughs> Natatawa.
Ayun. Ayun daw. Sabi ni Monjah, ito daw.
Yan.
Wala naman kami mapagtanungan eh. Yan daw yung, nandyan daw yung buto ni San Jeronimo.
Ayun eh, napaganipan ko lang.
<laughs> Pero, meron talaga para siyang right arm o left arm molar mode.
<laughs>
Nung <laughs> hindi ko alam.
Baller mo.
Hindi ko alam. Basta yun, part siya ng relics.
Ah,
Yan. Ayan, ang Morong Church o Saint Jerome Parish Church.
uh, napaka-historical din. Maraming nag-ano dyan eh. Maraming nagtutur.
Kampana.
<laughs> Oh, marami, marami.
Bisita Iglesia, marami rin bibisita Iglesia rito tuwing mahal na araw.
Hmm.
Actually, hindi lang rito sa Morong, marami rin sa bara, sa lahat ng bu- sa buong Rizal, maraming lumang simbahan.
Hmm. Hmm.
Pero ito pinakamaganda kasi taga rito kami.
<laughs>
Saint Jerome Parish Church, man. Rito sa Morong, sa simbahan pa rin. 'Di ba, umakyat tayo kanina ron sa may burol. Ito naman, may hagran. Ha? <laughs> May hagran para papunta sa kabila. Kumbaga, <laughs> pagod.
Tricycle!
Ito yung para sa mga masisipag maglakar. Yung hagran sa, ay yung daan sa harap. Ayun yung ano, para mas madaling ra.
Oo.
At saka ano, tingin ko maraming dumadaan sa harap kasi nakapagod <laughs> mag maghagran.
<laughs> Dito nagja-jogging yung mga buntis.
<laughs>
Ako, konti na lang, magja-jogging na ako dito.
Ito ko ba nag-jogging noon?
<laughs>
Ayun.
Tapos ito ah, itong part na ito, ano raw iyan? Cemetery ba yan, Rate?
Mm, cemetery yun rate.
Oh, cemetery Rate. Kaso kakaunti yung butas.
Oo, hindi kasya yung mga ano.
Mga <laughs> sixty-two lang yata. Eh, may isa pang namatay, pan sixty-three. Wala, nilipat ro sa namay.
<laughs> Nailagay na sa nama yung <laughs> cemetery.
Yung pancho. Yung panchong.
Pero hindi naman siya mukhang sementeryo. Para siyang altaran eh. Ewan ko, ano ba talaga? Ano sa tingin ninyo?
At ayun, paano? Paakyat naman. Ayan mo. Akyat na kami. Tama pa rin si D J, si Monjah. Ayan. Ayan ang itsura niya pag pababa.
At ito na makikita natin pag akyat ro sa tuktok ng Hagran. Makikita na ulit natin ang Saint Jerome Parish Church. May isa pa kaming ibibideo sana rito, yung dambana ng kagalakan, kaso maraming estudyante. Eh baka matakot at kami nagbibideo. Walang naman paalisin namin rin. Sa susunod na lang ayun. At umalis na rin kami kaagad rito sa simbahan kasi may pupuntahan pa kami. Siyempre marami pa kaming gustong ipakita sa inyo. At bumaba na kami sa burol na keep left pero kami nag-right. Kasi rito tayo iikot sa loob para makapunta sa dalawa sa pinakamalalaking school rito sa Morong Rizal. Siyempre sa susunod na episode na iyon, hanggang rito na lang muna. Salamat sa panonood. Peace out.